Nung ako ay kinontempt ng Kongreso, akala nila mapapadeport nila ako, mapapakancel nila ang aking passport. Eh mga kulang talaga sa katalinuhan yung mga huwad committee na yan. Paano ka naman mapapauwi, eh balido yung passport? Siyempre, kailangan makansela ang passport. Hindi nagbabasa ng passport law. Eh, yung passport law, ako ay staff member pa sa Kongreso, hindi pa ako naging congressman noon. Eh, isa na ako doon sa sumulat ng passport law. Hindi po yan po pwede makancel na walang court order. Oh. Nung na-realize nila, mata- ma- ma- mahabang panahon na nakalipas na hindi nila ako makukuha dahil doon sa congressional warrant of arrest na yan, sabi nila, taniman ng kaso. Kaya, Nobyembre, Nobyembre na, na naghain ng supplemental complaint affidavit. Ibig sabihin, hinabol talaga. At ang pakay talaga nila ay magkaroon ako ng kaso nang sa ganun, makancel nila ang passport at mapauwi ako at makulong kasama ng mga ordinaryong mga individual na matagal na panahon na walang piyansa kasi non-bailable yan.